Tungkol sa agrikultura at pagkain, ang hanap buhay, ang trabaho, kinakailangan tutukan talaga ang tunay na problema ng taong bayan. So, yung tungkol sa mass resignation, medyo very bloody naman yata yung proseso. At uh, hanggang ngayon, dadalawa pa lang naman ang tinatanggal. Ano bang, uh, ano bang masasabi natin? Apat lang ang tinanggap, dalawa lang ang cabinet level. Hindi, nakakakaba yun eh, di ba? Tapos, it may have given the wrong sign, the, it may have given the wrong signals about uh, the country and uh, in some way also um, jeopardized our economy, ang ating stock market, ang ating mga negosyante at investor, kinabahan. So, parang uh, parang nakaka-nervyos naman ang nangyari kung ang uh, ang pakay lamang ay dadalawa palang gabinete. At uh, nagtataka rin ako sa biglaang uh, pagsara o, o babala na magsasara yung EDSA, di ba? Narinig natin si J V kanina, si Senator J V, tama naman yun. Bakit biglaan na sasarahan yung uh, EDSA na wala namang alternative? Eh, paano naman yung tao na, eto nga, nagrereklamo tayo sa traffic dahil sa may sasakyan tayo. Eh, paano pa yung nagko-commute, mas lalo? At uh, may nagtanong sa akin, isa sa inyo, tungkol sa San Juanico. Yung San Juanico Bridge sa Leyte at Samar, eh, malaki rin problema. Kasi biglaan na lamang inanunsyo na kinakailangan daw ng uh, repair and rehab na bilyon-bilyon. Eh, tinitingnan ko from twenty eighteen to twenty twenty-five, ang liit-liit lang na binibigay, halos pintura lang yata at konting rehab. May four hundred fifty-one million lang ang uh, linalagay dun sa tulay mismo. At yung inaakala namin pang-repair ng uh, ating uh, tulay, eh, four point, ano ba yun? four point seven billion. Eh, mga kalsada lang pala yun. Talaga naman na-neglect ng todo-todo, ng bonggang-bongga yung tulay. I feel very badly personally about it dahil yung tulay, eh, simbolo ng uh, administrasyon ng aking ama. Parang uh, pinakamagandang infrastructure project yon nung panahon na yon, nineteen seventy-three. At uh, yun nga, uh, pinag-ugnay ang dalawang uh, lalawigan, dalawang isla, at uh, pinag-abot ang uh, mga tao at uh, mga magsasaka, yung kanilang mga produkto pwede nang uh, ikalakal at ibenta. Eh, biglang napabayaan pala ng todo-todo, ilang taon, mga rine-repair lamang yung mga uh, kalsa-kalsada. Alam naman natin, mas malakas ang racket doon, samantalang ang uh, tulay, ang tulay, eh talagang napakahirap na trabaho, very specialized uh, bridge engineers ang kinakailangan.
Ah, ano pa ba ang tinanong ninyo sa akin?
Um, Senator.
Eh, hindi ko alam kung sino dapat sisihin kasi yung the roads going to San Juanico Bridge, um, entitled the Maharlika Highway, ah, linagyan lang ng titulong San Juanico, hindi naman pala yung tulay. Ayun.
Ma'am, ma'am, yung, Ma'am Cliff Benson po from Bloomberg.
Yes?
Ma'am, yung, yung move po to to de facto dismiss the impeachment uh, complaint, how do you assess po yung support ng mga senators? Is it is it gaining support?
I have no idea. I have no idea. It's just being mooted as one of the options.
Thank you po.
Sorry, sorry. I uh, cannot enlighten mo.
It's okay.
Wala, hindi ko alam eh. Hindi ko alam. Kasi pinag-uusapan lang. Oo. Ah, yung tungkol sa San Juanico, babalikan ko lang ano. Sana mabigyan na ng subsidy uh, for the transport cost. Kasi right now, only light vehicles are allowed. Walang bus, walang truck. Eh, kawawa naman yung mga taga-Samar. Eh, tatlong Samar yan, Northern, Eastern, and uh, Western Samar. Kinakailangan nila ng subsidy ng transport cost for basic commodities. Magroro man lang sana, mabigyan sila ng konting tulong, agri-products, construction materials, lahat na para. Talaga naman. Eh, wag naman sana tuloy-tuloy yan. At uh, kung aayusin, pwede ba yung mismong tulay na ang ayusin?
No more? Thank you, ma'am.
Group effort. Eh, hindi nga kakayanin dahil sa B A R M election. Eh ngayon, may bali-balita at uh, na-teten sila at yung LEDAC na ang liwaliwanag na itutuloy yung postponement, nagulat naman ako at uh, nananawagan ako sa mga uh, kinauukulan na i-reconsider nila dahil uh, yung B A R M napaka-importante, yung barangay, there's no urgency naman as a matter of fact.
After LEDAC, ma'am.
Kung kakausapin mo yung ating mga L G U, talagang hirap na hirap na sila eh. Ang uh, bigat nitong eleksyon na to, may todo A K A P, todo A I C S, naku talagang gapang.
So kung may po-postpone man yung barangay, dapat hindi yung B A R M.
Tama, dapat baliktad.
Mm. So okay lang na ma-postpone yung barangay at S K, wag lang yung B A R M.
Dapat mapospone talaga yung barangay at S K. Umupo lang sila ng dalawang taon. Ang laking uh, gastos, uh, sayang, balik na naman tayo. Muna natin yan at tutukan yung ating pangako sa ating mga kapatid na Muslim.
Ma'am, ano ba yung status dito sa Senate ng postponement ng barangay at S K election?
Eh kami, nag-third reading na kami, nag-aantay kami.
Bicam
Nung January pa kami, tapos February, tapos uh, doon sa Congress, ganun din.
So bicam na lang.
Nag-aantay din sila kung kailan ma-agenda.
Hindi ba bicam? So nag-bicam na kayo, hindi pa
Hindi pa, hindi pa, kasi naghihintay sa Congress. Ang sabi ni Congressman Sagarbarria, wala pang notice ang speaker.
Eh, nagugulat ako kasi noon, ang, ah, ang timbre ng admin, pwede ba paspasan na yan, ipostpone na kaagad-agad at anim na taon na. Eh bakit bumaliktad?
Ma'am, baka, i- baka, i- ma'am, baka i-adapt yung Senate version.
Eh yan ang himala.
Di ba sa inyo, ma'am, postponed and ano,
Postpone four years, three terms. Ngayon, nalugi pa sila, naging four years times two terms, which is less than the existing three years times three terms. Eh, parang kinakawawa ng kinakawawa yung mga barangay. Dapat mag-isip-isip sila kasi nahihirapan na nga tayo na ipababa yung ah, mga programa ng gobyerno. Tatanggalin pa yung mga ah, termino, yung mga, yung mga kapangyarihan ng barangay, babawasan pa yung term. Eh talagang hindi na aabot sa taong bayan.
Ma'am, kailan yung election?
Pero ma'am, ang House version, six years, two
Yeah.
Nakaka- nakakagulat nga yung LEDAC eh.
terms.
Kasi kung titignan mo yung listahan, puro pang negosyante, di ba? Yung one to ten, puro pang big time. Akin lang.
Yung House version, six years, di ba?
Pwera lang yung kuhan yung open access. Yung open access yung bill ko. Yun.
Ma- ma'am, yung ano, yung,
Pero yung iba, pang negosyante, sana naman meron rin tayong nakita na tungkol sa trabaho, tungkol sa agrikultura, sa murang pagkain. Wala eh.
ma'am, kailan yung election na in-endorse po?
Tapos yung maliliit, yung pinakamaliit na sangay ng pamahalaan na barangay, isasantabi pa. Yes, please. Sorry, Nilpa.
Ma'am, kailan nga yung elec Ma'am, kailan nga ulit yung election na in-endorse ninyo? Kung ipopostpone to what year?
Yeah, yung endorse, yung, yung version kasi sa House, six years, sa amin four years.
Ay, kailan yung election?
Tapos kapag four years, twenty twenty-seven dapat ang eleksyon ayon sa Senado, ayon sa Congress, six years, twenty twenty-nine. Iniiwasan ng pilit yung twenty twenty-eight kasi sabay na naman ang presidential.
Pero sa inyo, ma'am, twenty twenty-seven yung election.
Oo, kasi ah, ayaw pumayag ng napakahaba na termino ah, dito sa Senado.
Pero four years, three term din yun, ma'am. Para twelve.
Yes, four years, three terms, tulad ng dati, yung sinauna.
Pero yung House, six years, two terms lang.
Yes, pero twelve years rin ang ending.
Mas powerful pa sila sa mayor.
So wala bang wala bang intention na i-adapt ng House yung Senate version o yung Senate version i-adapt ng
Eh wala eh, hindi pa nila nakakalendar. Ay, nakakalendar ng dalawang araw, pero hindi tinitake up. Kaya nga, ah, nagtataka ang lahat at ah, nagdududa na may kababalaghan.
ano yung kababalaghan na yun, ma'am?
Ayun na nga, yung B A R M. Kaya sila kinakabahan.
Okay, thank you, ma'am.